Sa atong unang pagbasa, doon ay propeta sa ginoo nga ginganlag Hunas o Jonas, nga gisugo sa ginoo nga musangyaw sa mga daotang tao sa Nineveh. aning ninibe sa una, maokono ni ang kinadak ang syudad nga daghan ang tao kay tulukaadlaw god ang pagbaktas sa tunga lang o imong lakawon, tulok ka adlaw nga baktas portig yung dako tingali ang iyang gidakon murag gikan dinhi og maglakaw ta lakaw lang yung tinarong murag abot siguro ta sa tulok ka adlaw nga lakaw ba asa ka moabot das pahoy pahoy abot siguro Tamaan. Karkar. Subra pa? Oh, kung ato yung lakaw langit ba? Suway ninyo lakaw. Sila si Kuan, padre cipio sila si Kapitan Joel, Mayor Panasonas Joel, naglakaw sila gikan dito Badyan. Padong din hinapu napu kaadlaw. napu kaadlaw. Puyo ay lagi da man ang pahuway ka nang ihap tulok lakaw da ng so tingali abot siguro ra tinga Cebu City tingali eh. ko to ra tinga pahuway pero dako dako gyud tadlason ra man imong tunga dako gyud nya imong nang ituyok ah, pero tin ang ah. pero mga makasasala si Hunas tungod kay naanaman naman kalagot sa taganinibe, gusto niya nga dayonon yung patay sa Ginoo silang tanan kay buangon yung kayo motong imbis nga muadto siya sa ni siya og barko padong nangadto sa Espanya o palayo sa oy gihangin manog maayo Hapit naman noon mga matay ang tanan nga iyang nakuyugan, hangtod nga naidentified nga siya gidi ay maoy hinungdan nga nung nikalitong Subasco, tong bagyo. Motong sa dihang hapit na mga matay ang mga taong way labot sa kinabuhi ni sa misyon ni Hunas, maamong sila nakarealize si Hunas or Jonas na may pag-akoy mamatay sila mabuhi. Motong ingon siya, ilabay lang ko sa dagat aron dili na ipadayo ng subasko ko kay nasuko yun ang ginoon nako nya niya maapil na noon mo. Motong ilabay siya sa dagat og nilinaw ang bagyo or subasko. Makapangutan na sa tabakin sa kahinungdan sa linog, no? Kaya atong ilubong ilubong na to ba aron di na mulinog kana kana bang mga hinungdan sa linog bitaw kani mga bagyo mga linog kinsa kay hinungdan ani nga maamong bitaw ang mga way labot maamong ba ato na lang silang ilubong siyota para di na mulinog no Gilingya imong tupad ina dili ka kay hinungdan ato <laughs> Uh, kining koan, kining sala, doon na ginisiyay dakong kadaot na mahatag sa katilingban niya. Maapil yung waylabot sa maanang sala sa korupsyon. Jotay raman ang nangurakot. Jotay ra na sila. Pero dako kay kadaot na nahatag sa tibuok nasod. Ti aw mo na'y nawagtang trillions of pesos aning latest nga mga few years lang, trillions ang nawa. Pero ang nagpahimos ani Jutay ra. Na atay mga 120, 115 millions Filipinos ang nakapahimos aning ni ang corruption na trillions wa gani kaabot tingali og 1000 katao kanang nagkunay diha ba pero naa sila sa authority. Sama ni Honas, naa siya ay authority isip si propeta. Niya, naamong na hinoon ang uban. Muna, kinahanglan gina silang ilubong or ilabay sa dagat. <laughs> Matod pang Kristo, kung ikaw gani hinungdan nga madaot ni mga inosinting tao, may paghikta na lang kag galingang bato o itambog ka sa dagat, aron na jud ka mobalik og tunga. And eh, si Hunas gilabay tungod kay si nag nagampo man o nakaamgo man siya nga mugusto sa siyang muluwas ba sa mga taong inosente naluoy sad ang Ginoo niya wa siya gipatay gitukob lang siya sa isda o wa siya mamatay dito sa tiyan sa isda tulo ka adlaw naghimog milagro ang Ginoo og gisogo sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didtos baybayon sa Ninibe. So ang gisakyan ni Jonas padong sa Ninibe dili na barko isda na. Nga gayo kana wa na iplite. Eh. Wa na iplite. Eh. dot kayo. Anya safety pa kay nga naman nasa stian god. Ah. pag -abot ito giluwa dayon siya sa isda. Ang akong nalingawan kay ingon diri pagsultis unang pagbasa og gisugo sa Ginoo ang isda pagtukob ni Hunas, og pagluwa niya didto sa baybayon og mituma niini ang isda. Kinsa may mas buotan si Hunas o ang isda? May pagmahimo na lang mong isda. <laughs> Kita ba mas may pagmahimo na lang tang isda kay mutuman pa Kay kamu bisa konsa na ingun, ingon palit mo guslat. Asus gahi agyon, gahi agyon. May patingaling isda uga tusugun, palit patingali dayo no. <laughs> Buotan. Ana manggina, gina. Ang tao musupak yos Ginoo tungod kay gigasahan man taog free will. Ang isda wa may free will. Ang mga hayop wa may free will. Kita lagi naa anak. Kanang itawag nato freedom. Mao nang gamito nato ang atong freedom pag decision na sundo nato ang Ginoo dili ang demonyo. Ilingi ay mong tupad. Inakin sa ni mong sundon ang Ginoo o ang demonyo. Kung magsigi na kagyaw-yaw sa imong bana, ikaw asawa, si kagyaw-yaw sa imong bana, kinsa may imong gisunod. Yang nakaapan ra gikan ra kang nisimba? Unya, <laughs> gayaw-yaw na ka dito, pasti lang. Di mala sana. Muna, freedom. Yes, natay freedom. Ang atos ang authority, gibutang na sila sa ginoo diha, pinaagi sa gahom sa eleksyon, ang uban anak, tinikas, ang uban tinarong. <laughs> Kana sang nanikas, nakapanikas na sila tungod kay naa sila's authority. Ang was wa authority wa man gito kapanikas. So kanang nakalingkod sa atong panggobyerno nga wa sa authority. Makaingon tang wa na manikas. Pero kanang nakalingkod nga naas authority, Nadaan, daan, unya buangon ka istanan, dili kayo paboritos mga tao, unya ni daog, labi na ginang napildi yun sa counting sa eleksyon, unya karoon ni lingkod na hinoon, unya doon na sa eleksyon, na counting yun, unya na gidas, gidisqualify na hinoon, kana mo na itikas diha sa atong kumilik, usa kadakong tamparos sa atong freedom of suffrage, How's suffrage na? Suffrage? Suffrage or suffrage? Ano na napag-pronounce? Suffrage. mo nabang, no? mo, butarta. The right to vote. Tamparos kay na, sa mga taong ni-elect, atong Duterte youth, o katong congressman sa Manila, na na-elected, kasi nga na -ato, o niya, kausar disqualify sa kumilik. Ang kumilik na mediator lang sa eleksyon, maoy disqualify sa gielect Ingon anak ka, makauuaw ba ang atong paggamit sa atong gahom? Nga gipaapil ipa-appeal man to sa eleksyon, nga i-disqualify raman daig mudaog, ang vice presidente nga gibutaran og 32 millions votes nga moy highest votes so far in the history of election nato din his Pilipinas nga nakuha sa usa ka top position na uh, sa, sa atong nasod second to the president giimpeach lang sa 200 pila to kabok silang congressman 215 ka mga congressmen kuno kay gi-impeach nila against sa 32 million howd kay ba ang atong paggamit sa atong kunohang authority ug mauna ang, ang impact karon naglisod gyud ta mao sa to si Jonas tungod sa iyang pag-abusar sa iyang authority si propeta naglisod na hinoon ang iyang gikuyugan nga sakay sa barko. ta ang Pilipinas, murata usa usaka barko ba? Gisakyan tag mga buangon ng mga leaders. Munang hapit na tamalunod tungod sa utang. Imagina, 17 trillion ang atong utang, gikan sa 12 trillion kuno. Manguno lang ko, kaya di man sag ko naas ko, Pero mo muna na inaasa ilang gisigihag isgot-hisgot diha sa social media gikan sa 12 trillion nitong 2022 12 trillion pa to atong utang karon na ana, sa 17 trillion sa pila na may na puno ah uh, sayon ana kompyuton 5 trillion ang napuno pasabot Perti yung lubuga na, nag-anam, nagka-lunod. Kanya punan na sa nirog, almost 2 trillion karong 2026. Punan na sa 2 trillion ini ka 2027. Tiwasan sa 2028 o another 2 trillion. Pila naman tanan? Mapunan. <laughs> Mahimo na ning. Pila naman? Ambot ah, lang. Kabayad pa ba na? Mauna, tungod na sa mga buangon, malunod gining Pilipinas. na ilabay na lang ginas dagat ang mga leaders na buangon. Kinsa may atong sundon, ang nias atong ibang helio, ang Good Samaritan. Kung may gibuhat sa Good Samaritan, siya'y kaugalingong galingong Panaw. Nakakita siyang tao nga gitulisan, gitulis, gikurakutan. Unya, nihunong siya og ni sakripisyo para sa gitulisan. Ni sakripisyo siya. Kita karon gitulisan ta ning mga kurakot nga mga leaders, mga politicians. Gitulisan ang Pilipinas sa kaugalingon niyang katawhan gipamalit og eroplano gipamalit og mga SUVs patukod og mga mansions gipangda ang kwarta ngadto gawas nasod hastang ang atong mga gold gipamaligya ang atong budget sa PhilHealth gipangkuha, purting tulis karong nahitabo sa Pilipinas nangin og good sa maritan kana bang andam mosakripisyo para maluwas ang dako kayong samad sa Pilipinas karon nga hapit na tamahubsi sa dugo sa atong economic blood bloodstream ang atong finances sa Pilipinas hapit na mahurot tungod aning gabaha ng dugo kay gitulis sa mga tulisan mao bitaw nga nalipay kong gatan-aw nga pagkaigo sa linog sa Northern Cebu na traffic ang atong agianan din he, sa kadaghan sa mga tao nga mingdala o hinabang atong sabado, gahapon, porting trafika. Nakuingon-ani palang unta ang tanan ng mga leaders. Pero maulagisan, maghuwat mangutag na ay linog. Maghuwat pamuntag na ay yulanda o naanasata magpanon nga Mao Mauna lang ginay atong style dili ta mulihok samtang wala pa ang linog daghan na kaing galisod Nakatauhan karon bisag dinis kompostela na ay mga balay din nga. wa pa gani linoga guba na diha sa <laughs> San Vicente sa una nang himo tag balay dito ang nang-apply na tog balay di ko katuo nga maunay balay ilang gipuy out of mga 300 applicants mga 151 ra kabalay ang atong natukuran sa simple nga balay nga mo cost og mga 40 to 50,000 labor and materials katong akong gipakita ninyo na jis dosi ang floor area ko ang taon 151 ra atong natubag ni atong duha ka tuig 2023 og 2024 pero perting gagana, diha sa San Vicente pa lang na limar to Purting daghana nga ang mga balay, guba na, way linog, guba na. Kaning kumpustila, wapa ko kasuroy kayo, pero karon manuroy mamiro nga kapilya, daghana sa kugda sa napasiplatan nga mga balay. Disi, ko ang guni, disisiti guni kabarangay niya, disisays ang nabilong sa ato, ka kabarangay, pila ka kabuok diha ang balay nga wap agani maglinog, wap agani magbagyo, guba na. Magpayong na sila kung mag Kay buslot kay silag atop. Lapos-lapos ilang bongbong, tarpulin ra o karton ang ilang ibutang. Pero nga nung wak may nagpanon aron pagtabang kay maghuat patag linog. Maghuwat patag bagyo. Maghuwat pataglan slide. anak, Nilingi ay montopad Ang di mulingi, linogon. Ngingi. Nilingi ah. Nilingi ah ba ing e na di nako maghuwat og linog. Sige, sabat na ako. Ang e nako na maghuwat og linog. Palit na kog slat karon Ano? Ang e na nako maghuwat og linog. E palit na kog slat magpanon unta mo palit og slat ba no ngano man kay kining atong slat slat din hi ato mangining igasto para sa atong mga panginahanglan ang atong grace tag 100 pesos itiwas tanig bayad sa atong project dito sa San Vicente nga upa na to mabayre o, tag 100 pesos ni na ni 70 slat challenge tag 7,000 pila na may atong na halin ani di abad to dire wa masa dibutang, botang segina lang wa na lang to sei labot sa atong kinabuhi Wadire, <laughs> wa dire sige basta mau ang grace nya palit mo na magpanon tag palit nya ngato din hing PPSC para sa atong mga proyekto din hin nakita naman ninyo dagha naman tag nahimo din mga projects sa atong 2 months oh tag 100 pesos sana na asa na 162 slot challenge ngatag tag 16,200. Nga ang atong itabang dito sa atong mga naigo sa linog o sa uban pang panginahanglan dito, atong itabang anang Northern Cebu ato o paninggitigong uh, tag 100 pesos gapon ang ang sa meaning anang DPR, Divine Powerful Response. Uh, di ba? Sige, magpanon palit ani. Eh. Di na nato makita gina ninyo unsay atong gigamitan. Nga man? dili ta magpraktis og korupsyon. Magpraktis ta og transparency and accountability. O kini maoy solusyon sa atong nasod. Nagkinhanglan ta og good Samaritan, andam mo gasto, andam mo serbisyo. Andam muantos para maayo ang samad sa tao nga gitulisan. Os bunako, ang atong nasod, gitulisan, gisamad-samaran, og hapit na malunod tungod aning dako kay natong korupsyon dinis Pilipinas. Atong ipaampo sa mahal na Birhen Maria, ngatong atong Birhen sa Pilar, nga naaon tay mga good samaritans na mutabang aning atong nasod ug muayo sa bati kaayo karon na sitwasyon moabot ra gid na basta kitang tanan nga nagampo karon moampo sa Ginoo ang diha sa barko nagampo sila sa Ginoo Ginoo tudlo i taon mi kinsa may hinungdan aning maong subasko ug nakit ang gid paglabay sa nila ni Hunas, niingon sa sila, Ginoo, ayaw taon migpakasada, kay nagtuman ramis imong kabubuton. Ang pagtuman sa kabubuton sa ginoo, maura sa solusyon, aning atong kahimtang nalisod na kaayo din his Pilipinas.